Hello, what's up mga guys? Uh, welcome back sa ating channel. Uh, for today's video mga guys, ang gagawin natin ay magpapalit tayo ng uh, rubber boots uh, caliper. So ayan, papalitan na natin to guys kasi uh, bago na yung ating disc brake sa likod. So ito yung itsura ng ating uh, rubber boots. Ayan, uh, babaklasan lang natin ito muna yung kanyang Uh, caliper. Iwalay natin. Tapos lilinisan natin to guys. Bubugahan natin siya ng pang ano, pang brake cleaner. Ayan. Tignan nyo, durog. Wasak yung luma ko. Ayan, talagang napitpit siya guys. Ayan. I-sprayan lang natin. Tapos uh, lihain natin siya ng konti para matanggal yung mga nanigas na, na ano, nag-build na dumi. So ayan, lihain lang natin siya ng pinong liha. Yan, uh, pag once na nasira kasi yung rubber boots natin guys, uh, doon magsisimula yung pagkakapasok ng dumi dyan sa ano na yan, sa portion na yan na nililiha ko. Tapos hindi na siya mag-play, dapat may play siya guys eh. So kaya hindi pantay yung pagkakapudpud ng ating mga brake pad tsaka yung brake ma uh, disc brake natin. So dapat check nyo rin guys yung yung mga preno natin. Silip-silipin nyo rin pagka once naglilinis kayo para uh, maagapan natin yung mga mga ganitong pangyayari. So ayan, uh, tamang liha lang tayo, matanggal lang yung dumi. Yan, saktong liha lang guys. Tapos uh, sprayan lang natin siya ng uh, brake cleaner. So hayaan lang natin siyang matuyo. At yun guys, uh, ito yung susunod natin gagawin. Uh, tatanggalin natin yung uh, brake pad para mabrush natin yung mga hindi kayang linisin. So ayan. At yun mga guys, uh, update ng ating ginagawa ngayon. Uh, nilinisan ko na to guys. So hindi talaga matanggal itong nagkikitang mga dumi na to. Parang mancha na talaga siya. Hindi na kayang i-brush tsaka uh, brake cleaner. Ayun.
Uh, pagkatapos nun guys, uh, nakabit na natin itong uh, kanyang mga rubber boots. Uh, madali lang naman yan guys, ikabit yung mga rubber boots niyo na yan. Uh, make sure nyo lang guys na yung ito, uh, tama yung pagkakalagay ninyo. Yung isa hindi kayo magkakamali maglagay niyan kasi mahaba kasi siya eh. So ayan, uh, try lang natin siyang i-fit yung kanyang holder sa brake master. Ayan. Check nyo rin guys kung may play siya. Dapat may play kasi siya guys eh. Ayan. Uh, lagyan nyo rin guys ng ano, ng oil kahit konti lang para smooth lang yung ano niya, yung play niya. At yun guys, uh, kung bago ka sa channel ko, uh, huwag kalimutan mag like and subscribe. Yun, uh, salamat sa suporta. Yan, para update, updated kayo lagi sa aking uh, na-upload na video about sa aking C B one fifty R. Yan, marami-rami tayong i-upload na video tungkol sa ating mga kaganapan <laughs> sa ating motor. Ayan, kung same tayo ng motor guys, C B one fifty R or C B one fifty, C B R one fifty, ayan, tsaka yung C B one fifty X. So almost parehas lang naman yan. Yan, so may play na siya guys, okay na to, pwede na tong uh, ibalik sa kanyang pwesto. Ah, yan, okay siya, okay na okay. Yan, importante may play siya. Yan, babalik na natin siya. Tapos uh, gagawin natin, papalit tayo ng uh, brake fluid. So na-drain na natin ito, yung brake fluid niya. Yan. So ito yung ating brake fluid, may kulay yung uso ngayon. At yun guys, uh, ayun na, nailagay na natin yung brake pad pagkatapos natin lagyan ng brake fluid. So, medyo natagalan tayo guys, hindi ko na na-video kasi baka lalong hahaba yung video natin. At saka mahirap kasi nagmano-mano tayong i-apakan yung ating rear brake. Kaya matagal na rin guys. So ayan, Kita nyo, may mga portion pa rin talaga na hindi talaga matanggal yung dumi. Yan. Compare mo dun sa old ko na nawasak talaga guys. Yan o. Yung ating rubber boots caliper. Yan. So as of now, okay na to guys. Pwede na to. Uh, yun lang naman yung ano natin eh, mapalitan yung ating rubber boots. At yun guys, uh, hanggang dito na lang yung ating uh, YouTube video. So sana nagustuhan ninyo. At uh, huwag kalimutan mag-comment, like, and subscribe mga guys. Uh, thank you for watching.